David Lee, ang isa sa mga underrated power forwards ng late two thousands to twenty tens N B A. Isa siyang kaliweteng big na may magandang footwork sa poste. twelve-year N B A veteran na tubong Saint Louis, Missouri. Una sa mga taga Saint Louis na mapansin bago pa sina Jayson Tatum at Bradley Beal. Naglaro siya ng college ball para sa Florida Gators ng N C double A. Ito yung pre-championship years ng Florida. Si Billy Donovan ang naging coach niya doon. Si David Lee ang senior ng future All-Stars at national champions na sina Joakim Noah at Al Horford. Pagdating ng two thousand five N B A Draft, napili siya ng Knicks bilang thirtieth overall pick. Madalang siyang magamit during his rookie year, pero pagpasok ng second year sa liga, unti-unting tumaas ang kanyang playing time at nag-average ng double-double sa taon. Sa double overtime game pa nga nila kontra sa Charlotte Bobcats, nakapag-tip-in game winner siya with zero point one seconds left. Tapos napangalanan pang M V P sa rookie versus sophomore game sa All-Star Weekend. Pagdating ng sumunod na season, patuloy siyang naging major contributor off the bench para sa Knicks. Pero ang talagang coming out party niya ay yung pagdating ni Mike D'Antoni sa Knicks noong two thousand eight two thousand nine. Dito niya nakuha ang kanyang career high na thirty-seven points, tapos sumungkit din siya ng twenty rebounds. Siya ang unang Knick since Patrick Ewing na magka thirty twenty game. Naging all-star din siya sa unang pagkakataon nung maging injury replacement siya ni Allen Iverson sa twenty ten N B A All-Star Game. Siya ang unang Knick since Latrell Sprewell at Allan Houston na maging all-star. Nang maging free agent siya noong twenty ten off-season, na-sign and trade siya sa Golden State Warriors. Isa siya sa mga naging haligi ng Warriors sa pre-dynasty years nito. Matatandaan na sa oras na ito, struggling pa si Steph sa kanyang ankle injuries. Kaya si Lee ang nanguna para sa lottery team na Warriors. Saktong kakatrade lang nila ng crowd favorite na si Monta Ellis, kapalit ni Andrew Bogut. Consistent double-double machine si Lee. Sakto rin na healthy na sila Steph at Bogut. Tapos si Klay, nakasama na ni Steph sa starting lineup. May rookies din na si Harrison Barnes at Draymond Green. Naging all-star ulit. On track na rin sana na maglaro sa kanyang unang playoffs. Kaso na-injure. Gayunpaman, tinalo pa rin ng Warriors ang third seed Nuggets sa first round nang wala siya. Sign of things to come. Sakto kasing nag-emerge si Draymond bilang kwatro ng koponan. Mas athletic at mas madipensa si Draymond. Kaya medyo inaasahan na rin na mabibitawan ng team ang David Lee na palagi ding injured. Naging parte pa rin siya ng twenty fifteen championship team ng Warriors, pero minimal na lang ang role. Tinapos niya ang kanyang karera nang maglaro siya sa Boston, Dallas at sa Spurs.
Isa sa mga players na naging sandwich ng dalawang eras. Gayunpaman, isa pa rin siya sa mga gifted low post scorers ng kanyang panahon. Very underrated. Pag pinag-usapan ang twenty tens era ng Warriors, aba, dapat mabanggit ang pangalan ni David Lee. Ay siya Plok, Luis Azcona sa sulat ni Ryan Garcia. Hanggang sa susunod na episode ng
Cham cham Chambalero.
Oo na, Chambalero na.